Dito na yung tropa. Kawawa naman yung motor ni Master Jojo. Mag-diet na kayo ha. Laging napaplatan eh. Good morning, Master Jojo.
Good morning.
Yan. <laughs> Good morning, John.
Good morning.
And good morning, Pansky.
Good morning!
Yan, bali kukuha muna tayo ng bakal dito. Yan, sasakay natin sa Honor. Yan, Karohouse, bali ito lang yung kinuha natin. Doon sa balangkas na ginawa namin kahapon, syempre, ang gagawin naman niya yung sa lagayan ng ilaw, ng pag-install ng ilaw bracket sa kisame at saka sampayan. Hindi mawawala lagi yung sampayan, lagi meron. Ayan, dito na po tayo. So itong 2x2 tsaka 1x1 dito po gagamitin yan. Tsaka rito. So sa 1x2 dito sa gitna, pag-install ng ilaw at saka rito sa gitna pag-install ng ilaw. Tapos sa hanger, bali walang kisame to. At saka to, walang kisame. Ito lang yung meron syempre kasi gagawin kwarto. Ayan. Yung tungkol nga pala sa paggawa ng mga balangkas, mas marami, mas matibay, no? So ito lang yung napagkasunduan natin ng may-ari. Pwedeng pwede naman na to kung tutuusin, patibay na to. Pero kung mas marami, mas maganda. Tapos sa pag-polycarbonate kasi pala mga ka-rowhouse, dinadamihan namin kasi flat sheet po yun. Kaya kailangan ano, madami yung balangkas niya, marami yung bracing niya. Yan, ito naman po kasi long span, may pag-groove siya na ganun, kaya mas lalong matibay. Yan, wala si JJ ngayon. Possible baka mag-install ng tiles si Master Jojo kung hindi mag-plastering, mag-install ng tiles. Baka pwede niya nang simulan yung layout. Tapos yan si John John tsaka si Pansky sa plastering. Yan, dito mga karos, bago tayo umalis, siguraduhin muna natin na kompleto yung mga kailangan nila. Okay naman. Halos kompleto tayo ng materyales dito. Semento, buhangin, adhesive, meron. Yan sa bakal, pang welding, yan, marami tayo niyan. Yan, nag-umpisa na si Pansky maghakot ng semento. Stockpile natin dito.
Ito yung kagandahan sa panahon, no? Pag pininturahan itong mga bakal, hindi maiinitan yung magpipintura nito. Dito kahapon bago mag-uwian, nakapagbistay na si John John tsaka si Pansky. Yan, prepare muna uli ng halo. Ito naman po yung papalitadahan nila ni John John. Yan. Ayan mga ka-row house, bali iwan na natin sila rito para maaga tayo doon sa munisipyo at makabalik po kagad dito. Alright mga ka-row house, bali papunta tayo ng munisipyo ngayon para ipasa natin tong ating AutoCAD para sa next project natin na row house. Alright, tara, let's go! Okay, dito na po tayo sa Tanza, munisipyo. Siyempre kasama natin si Mrs. And always na nakasupport sa atin. Sinasamahan mo ba ako para suportahan ako? Binabantayan mo lang ako.
Binabantayan.
<laughs> Walang iya. <laughs> Ayan, dito na po tayo. <laughs> Yan, papapotocopy natin yung resibo. Okay na. Pasa uli natin. May Xerox copy lang. Ayan po mga karos, tapos na po tayo rito sa munisipyo. Na. <laughs> Yan. <laughs> Tapos sa 36 square meter nga pala, 290 yung tax. Ayan o. 290 pesos. 36 square meter na row house. Makakauwi na po tayo. Yan lang yung pinunta namin ni Mrs. dito. Yan, maraming salamat kay Joy. Thank you. <laughs> Naiwan ko yung mga ID ko sa bahay.
Buti na lang kasama mo ko. Kung hindi, hindi mo, wala, babalik ka talaga.
<laughs> Oo, ano ba yaman yan? Ito kasing bag ko, yung maliit yung ginamit ko kasi sobrang init ng panahon ngayon. Ayan o.
May purpose pala yung pagsama ko eh.
Hindi ko... Oo, yan nga. Yan, maraming salamat kay Joy. Nagawa ng paraan. Bali yung mga ID, pinapicturean ko lang sa messenger tapos pinasa sa amin. Valid na yon. O, di ba? Thank you.
Tipo na yan.
<laughs>
May kapalit.
So tara mga karos, balik na po tayo dun sa site. Saglit lang kami rito, mga 10 minutes lang. Let's go. Yan karos, dito na po tayo. Bali yung tungkol nga po pala dun sa pinagawa natin, yung pinapirmahan natin sa munisipyo. Baka ano po, 5 days. 5 days po yung working days. Baka sa Tuesday na po yun na makuha natin. So nadagdagan ng 2 araw po. Dati 3 araw lang yung paghihintay po ron. Yan, medyo nagigpit na yung munisipyo.
Yan, dito na tayo. Ito na yung nagagawa ng mga tropa. Tapos meron nga rin po pala nagpapa-shoutout dito. <laughs> Ayan na, yung gumagawa po sila dyan banda sa may gitna. Ito si Christopher. Yun o, bata pa lang, tumutulong na. Oh. Bahay niyo ba yon, Christopher?
Opo.
Kaya naman pala eh. Tapos si Jericho. Tapos si Sir Jun. Ayan o. Oh, shoutout sa inyo. Baka may gusto kayong batiin.
Wala po.
Ay, nahihiya pa oh. Ano po yan? Subscriber po natin. Ayan. Yan, tulong-tulong po silang pamilya po dun sa ginagawang extension ng bahay. Alright, mag-update na tayo rito bago magtanghali. Ito si Pansky. Primer coating po to. Primer red oxide. Tapos hinaluan ng konting paint thinner. Yun o. Yan, kahit galvanize, pina-primer para maganda. Pero actually yung iba kahit hindi na eh. Kasi galvanize siya eh. Dagdagan na lang to, dagdag tibay. Kadalasan yung black iron, yun talaga. Yun talaga yung pina-primer. Ayan si John John dito. Ang palitada ni John John. Nice one, John. O, di ba? Yan ah. Tapos dito si Master Jojo. So, nagdagdag tayo ng tatlong ano rito, tatlong bakal dito, 1 by 1 dito, at saka rito. Basta kailangan pagkagagawa tayo ng extension ng ano, ng additional na bakal para sa hanger. Sukatin niyo yung hanger nyo, nasa 40 cm naman yun eh. Tapos maglagay tayo ng gap between dun sa downlight. Yan, yung drop light po kasi dito ilalagay sa gitna, baka tamaan ng hanger. Kaya kailangan medyo may maganda yung gap tsaka yung allowance. Tapos dito naman, 1 by 2 yung ginamit na bakal, dalawang ilaw para rito. Mukhang maganda-ganda yung accomplish natin ngayon kahit tatlo lang yung gumagawa rito. Yan, basta hindi uulan. Maganda yan. Yan, break time po muna. Sige, sige, sige. Sige. Yan, karos, break time muna. Ito yung update dito. Yan, nag-layout na si Master Jojo rito. Tiles installation. Yung kahoy na yan, dyan po yung unang installation ng tiles sa pataas. Tapos mamaya kailangan na natin yung QDE na chocolate brown. Yun yung kulay ng mga bakal dito. Yan, bibili tayo after break time pa.
Tara, mananghalian po muna tayo. Yan Karos, dito na tayo sa bahay. Kain po tayo. Ayan si Mrs. Oh. Chanel!
And the mommy.
Anong mami, mami? Kain? <laughs> Pakainin mo yan, bye-bye. Kain yan. What's that? Uy! Ayan na si Chanel, oh. Laki-laki na po ni Chanel. Oh, dali, kain ka muna. Dali na. Ayan na. Ayan na.
I house.
Ayan na, ayan na. Big ah.
Kain tayo mga ka-row house.
I house.
<laughs> Big ah. Wow. Ito po luto ni Mrs. Oh. Kanina, nandun kami sa munisipyo, sa may palengke ng Tanza. Doon na rin kami bumili ng malulutong ulam. Yan, shoutout po sa mahilig sa sinigang na hipon. Yun oh. Sarap to. Sakto lang ah. Sakto lang yung asim.
Bye-bye.
Yan, kain po. Bye-bye na kagad.
Bye.
Tanghali pa lang. <laughs> Tapos mga ka-row house, habang break time, ginagawa ko po yung order natin na gutter, flashing, ayan po. So nilalagyan natin ng sukat. Ayan, tapos i-send natin doon sa CMT Metal Roofing. Kaya kahit hindi na po tayo pumunta ron, i-deliver na lang po dito. Basta kailangan na sakto, no? Kasi pag nagkamali tayo, yung sa mga bend, wala na pong balikan yun. Kaya kailangan sakto lang. Alright, kain po muna tayo. Tara, dito tayo sa hardware. Bumili tayo ng 2 galon ng quick dry. Quick dry namin, bali 1,200 yung 2 galon. Yan, 600. Tara. Ayan, karos, dito na tayo. Chocolate brown. Para na rin to dun sa mga grills na gagamitin dyan. Yan, adhesive. Para rito sa tiles. Ito na lang yata yung huling ano dyan ah. Palitada pati dito. Tapos puro poste na. Wala akong idea doon sa may-ari ba't hindi pinalagyan ng ano ng tiles ng mga poste. Yan, gusto nila ganyan lang. Siguro disenyo. May pinagayahan siguro. Mukhang uulan na naman ah. Ay naka. Araw-araw umuulan. Ito pala yung pinili na tiles sa wall cladding. Ito. Tapos sa kasing disenyo niya rin yung nandito sa ano, sa flooring. Ang kapareha niya. Pero 40 by 40 yan.
Si Pangski, pinagpapatuloy lang yung ano rito. Pagpipintura ng primer. Primer red oxide. Okay na rin tayo sa mga flashing. Bukas po yung dating. Na-send na po natin sa CMT Metal Roofing. Kinakayod na. Tapos dito karos, nasa ang height nito nasa 180. Bali parang 170 mahigit. 180, bali ang papasok po dun sa 170 mahigit na centimeter pataas, nasa ano, nasa 6 na pirasong tiles ng 30 by 60. Yan, dito na tayo magsesero sa pinakailalim. Tapos yung levelasyon niya rito sa ibabaw, yan pantay-pantay na po yan hanggang sa dulo. Yan paikot papunta ron. Yan mga karos, dito muna tayo sa bahay. <laughs> Si Bingo. <laughs> Meron tayong dumating na order sa Shopee. Ito. Order po tayo ng gabay. Ang gabay ay may tatak na LC. Asan yung LC? Yan na, gabay. <laughs> Aba, aba, aba. Ang harot agad ah. Oh, oh, oh. Gabay yan, Bingo. Oh. Mula sa channel ni Sir Lestre sa Fanta. Oh, try natin sa'yo. Oh, try natin. Gusto mo to? Gusto mo? Oh, gusto mo, oh. Oh. <laughs> Oh, oh, wait, wait, wait. Dito na po ulit tayo mga ka-row house. Ito yung sample ng isang wall. Wall cladding dito sa may corner. So, yung tiles na yan, para siyang adobe, pero may pagka-gray. Adobe yung texture, pero may pagka-gray po yung ano, yung kulay niya. Yan. Yun oh. So, lahat po nung apat na mukha dito sa front face dito ng harapan ng bahay, pati sa corner, ganyan po lahat ng klase ng tiles. Si Pangski rito, inuunti-unti yung ating metal trusses, yung balangkas natin, from primer oxide na red to chocolate brown. Yan na po yung chocolate brown. Yan naman kay John John. Plastering. Yan, naka-smooth finish. So sa mga magtatanong nga pala, bakit ginagamitan ng foam? Ayan po yung foam. Yan, para mag-iwan siya ng konting brush mark, no? Pampakinis na rin, tsaka mag-iwan ng konting brush mark para kapag ka pinamasilyahan natin, merong kakapitan yung skim coat.
Tapos bakit nga pala may tiles dito? Yung tiles kasi meron siyang thread eh. Kapag every time yung baby roller, sinasawsaw natin sa pintura, pwede natin pagulungan dito para ma-distribute po dun sa mismong roller. Ayan. Ma-distribute po lahat ng pintura. Ayan. Para kapag in-apply po natin sa bakal, hindi po siya luluwa or kakalat. Ito yung sinasabi namin na reference. Ayan o. Kita niyo kung bakit ito hindi nakapalitada pa. Hahabulin po to. Tapos yan na yung reference namin. Yan po yung hahabulin natin. So sa unang vlog natin, nasabi natin na wala na masyadong disenyo yung wall cladding at saka yung poste. Simple lang, wala nang moldura. Yan, palitada lang po yung poste niya. Update sa ating buhangin, mukhang sakto na to, ka-row house, hanggang sa matapos. Tapos sa hollow blocks may tira pa 2, 4, 6, 8, mga 9 na peraso. Pang-asintada yan doon. Dito sa dalawang bintana. Doon sa dulo, yung dalawang bintana po ron sa harapan ng row house. Ang pinapablock po ng may-ari ng asintada dahil gagawing kwarto. Hindi pa namin matanggal yung mga grills dito kasi kapag tinanggal natin to, wala nang grills, no? Hintayin na lang muna natin na matapos tong ano, or magkaroon ng grills dito. Tapos saka natin babaklasin lahat ng door grill tsaka yung bintana. Bali rito tinanggal na ni Master Jojo yung unang kalang, matigas na to. So ginagawa namin yung ganyang klaseng style, yan naman yung ginagawa din ng mga tile setter para makontrol po natin yung pag-install dito. So kapag matigas na rito, ayan, binaklas na yung pangkalang, huli na natin yung siroho. Mas mabilis na po natin ma-install po yan.
Ay, nagpapa-shoutout muna kay John John, the superstar.
Shoutout nga pala sa Yolanda Bayot.
Ano? <laughs> Ayan, ingat daw tsaka God bless yan. <laughs>
Naiiya! Saka ano? Baka naman?
Ayan, pagtutulungan na po ni John John to tsaka ni Pansky. Medyo nakaluwag na si John John sa mga palitada. Yan, hihintayin na lang po ni John John na matuyo to. Itong mga ginawa ni Master Jojo. Yan, panigurado po. Bukas, tuyo na po yan. Ayan po mga karos, bali time check, 4:20 na ng hapon. Ayan, sagot muna tayo ng ilang katanungan mula kay Rogie Merin. Meron daw ba nabibilhan ng per kilo ng boral? Yan, meron po. Meron yan. Kaso nga lang medyo mahal kasi syempre kapag tinarya-tarya, may ano na po yun, may patong na. Tapos sa katanungan uli ni You Will Be Triggered. Ang tanong niya, kukuhaan pa ba ng gate pass kung ipapasok naman daw yung materyales sa sasakyan? Kung tutuusin lang kahit hindi na. Kaso nga lang ang tawag doon na ilulusot mo. Kung yung sasakyan nyo naman ay hindi naman po makikita yung loob, yung pwede naman. Kaso nga lang, kung gagawa kayo ng bakod, tapos lulusutan nyo yung opisina tsaka yung mga gwardiya, makikita at makikita rin nila yan kasi araw-araw po tayong iniikutan ng mga gwardiya. Bali nakamonitor po kasi sa mga gwardiya yung mga kumuha ng mga ano, ng permit. Tapos syempre kaya ginagawa din natin yung gano'n na nilulusutan na lang din natin. Kasi medyo ano, yung sa admin office napakahaba nga ng pila. Kaya ako rin ginagawa ko dito yun sa loob ng ano, subdivision kapag kailangan na kailangan talaga. Hindi ko na kinukuha na ng gate pass. Basta nakatago, no, yung hindi <laughs> makikita. Kaya yung ilan din dito, makikita nyo yung mga steel matting, bawal yun. Nakakapasok dito gawa ng merong ano, meron silang mga sasakyan, mga L300 minsan ganun. Kaya nakaban, kaya naitatago. Ayan po yung konting kasagutan natin doon at saka idea. Mula naman kay Ma'am Sinaida Concepcion, ayan. Bali, yung katanungan niya, wala daw bang violation yung gagawin namin dito? Sa tutuusin lang, meron yon. Yung dito pa nga lang, yung sa dulo, lalagyan ng framing ng aluminum, ibablock ng aluminum sliding window, violation na po yun. Pero syempre, na-orient naman natin yung may-ari dyan. Alam na po nila yan. Tsaka abangan din natin yung ano dyan, yung grills. <laughs> Dito nga makikita niyo pangalan dito. At least sana 3 layer ng CHB or ng hollow blocks, 2 to 3 layer lang sana. Pero hindi na po nangyari, no. Kadalasan kasi kaya ayaw rin ng admin para nakikita nila yung nangyayari sa loob.
Pagka ganyan po kasi, hindi nyo na nakikita yung, ano, yung tao dyan. Medyo mataas na po to. Parting ulo na lang ng tao. Ayan si Pangsky, oh. Ulo na lang <laughs> nakikita. Ayan, yan po yung isa sa mga dahilan. So dito pa lang, violation na. Ayan po, maraming salamat Ma'am Sinaida Concepcion sa inyong tanong. Ito yung gawa ni Master Jojo rito. Ang ganda oh. Ayos, galing talaga. Tapos after po ng tiles installation, naglagay kami dyan ng gap. No? Ito yung pinanlagay namin. Ayan. So ito kadalasan makikita nyo pag binili nyo yung tiles, merong parang plastic na ano po yun, na pang-ipit. Yung pinaka ano niya, cover. So ito yung PVC to eh. So ito yung ginagamit naming panggap dito. So malalagyan pa to ng ano, ng konting tiles, tile grout. Yan, tile grout. Tapos bago matapos yung pagkaka-install yan, tinanggal na po namin kasi pagka pinatayo natin to, pakahirap po tanggalin ito. Yan, okay na. Yan, linis na lang. Tapos tinatapos na lang ni Pangsky, ni John John, yung pintura dito. Yan. <laughs> Ay mga karosuwian na po tayo, no? Ayan na. Ayan na. Sana hindi maplatan si Master Jojo. Tingnan niya ng gulong.
Oh.
Tigas pa.
Kaya.
Diet daw, diet. <laughs> So paano, Master Jojo, Pangsky, John.
Uwi na kami!
Ingat.
Na. Bukas naman.
Ayan. Kita-kita tayo mga ka-row house. Ingat palagi and God bless.